Sa pagnanais na mapakinggan ang saloobin ng mga motorcycle riders at manufacturers, nagsagawa ng public consultation ng Senado kaugnay ito sa batas na nag-uutos na maglagay ng malaking plaka sa mga motorsiklo. Kabilang rin po sa mga tinalakay ay ang pag-amyenda sa halaga ng multa sa mga lalabag sa batas. May report si Pauline Requesto.
Pinag-aaralan ngayon ng Land Transportation Office ang paggamit ng decal o kaya ng R F I D sa harapan ng mga motorsiklo alinsunod sa Motorcycle Crime Prevention Act. Umani ng batikos mula sa mga motorcycle rider ang paglalagay ng malalaking plate number sa harapan ng motorsiklo. Ayon kay L T O Chief Edgar Galvante, hindi pa pinal ang sukat, gayon din ang materyales na gagamitin sa mga plaka.
Yung nasabing decal, actually, isa yun sa mga option na gusto namin ihayag na kung ito'y tumut-, tumutugon doon sa provision ng batas. I feel kung yung R F I D, uh, hindi ito makakaharang eh. No? Ang uh, iniisip namin paglalagyan ito, dun mismo sa ilaw. And even if it's installed, nakadikit yan sa may ilaw, hindi naman, ano, no, hindi man makaka-obscure.
Isang konsultasyon ang isinagawa sa Senado kasama ang mga motorcycle rider group at manufacturer hinggil sa pagbabalangkas ng Implementing Rules and Regulations o I R R ng batas. Iginiit ng motorcycle manufacturers na hindi ligtas ang paglalagay ng plaka na gawa sa metal dahil na rin sa pressure sa paggamit ng motor. Kailangan din umano ng masusing pag-aaral kung may babaguhin sa disenyo ng motor para makabitan ng malalaking plaka.
With regards to uh, decal, it's possible. It has to be ano, discussed because there are several uh, ano, variations. With regards to the R F I D, okay naman sa amin yun.
Nakahinga naman ng maluwag ang mga rider sa naging paglilinaw ng L T O. Nakiusap naman si Senator J V Ejercito sa ahensya na huwag munang patawan ng malaking multa ang mga mahuhuling lalabag sa bagong batas hanggat hindi pa naitatayo ang command center. Sa ilalim ng batas, papatawan ng twenty-five thousand pesos na multa ang mga hindi makakapagrehistro ng kanilang mga motorsiklo sa unang limang araw mula nang bilhin ito. Magmumulta naman ng fifty hanggang one hundred thousand pesos ang mga mahuhuling walang plaka.
Ang pakiusap natin, sabi namin sa L T O na hanggat hindi tapos yung command center, eh, ano muna natin to, itong, ah, fines, implementation ng hefty fines, ipagpaliban muna natin kasi unfair, it will be unfair.
Maghahain umano si Ejercito ng amendment sa batas sa pagbabalik sesyon ng Senado sa Mayo para baguhin ang halaga ng mga multa. Pauline Requesto, para sa Bayan.